May isang babaeng TikTok user na nagngangalang Evie ang nagbahagi ng isang kakaibang video mula sa kanyang TikTok account. Nakuha mula sa loob ng gusali kung saan siya ay nagtatrabaho. Nang isang araw habang siya ay nag-iisa, ay may mapansin siyang kakaiba na nagawa niyang makuhanan sa bidyong ito. Mula sa bidyong ito ay nagawang makuhanan ni Evie ang animoy isang tao na sumisilip sa kanya at nagtatago mula sa bahaging ito. Yun ay kahit ayon nga kay Evie ay nag-iisa lamang siya ng mga oras na ito. Ayon kay Evie ay naramdaman niya di umano na parang may nakatitig sa kanya, kung kaya naman naisipan niyang mag-video nung araw na ito. At hindi nga siya nagkamali dahil sa nakuha ng ito ng kanyang kamera. Pero posible nga kaya na isa itong multo. Kayo ba? Ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman di umano ito sa isang Facebook user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kwento nito ay kuha ang bidyong ito sa isang lugar sa Australia isang gabi habang nasusunog ang isang establishmento nang meron silang mapansing kakaiba na sumisilip sa kanila mula rito. Mula sa bidyong ito ay makikita ang animoy isang tao o nilalang na sumisilip sa kumukuha ng bidyong ito na makikita pa natin na tila nagtago bago sumabog ang establishmento.
Ayon sa ating sender ay maraming naniniwala na posibleng ito ay isang alien, lalo pat kamakailan lang ay may ilang nagbabahagi ng kanilang mga kwento na meron silang nakitang kakaibang nilalang malapit sa lugar kung saan nakuhanan ng bidyong ito. Pero posible nga kaya na isa itong alien? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Cheska Gomez at mula naman di umano ito sa isang lalaking TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya ay kuha ang bidyong ito sa loob ng isang pampublikong palikuran isang araw habang gumagawa lamang ng isang simpleng TikTok video ang lalaking ito.
Nah, y'all ever been in a bathroom skipping alone, bro? This shit is crazy. I'm like, I'm in here, bro, just alone. And it's like mad weird, bro, cause like, what if there was some monster or some shit just pop up on me? That shit would be crazy, bro. But I don't know. Like, there's nobody in here. You could come out and shit. I don't even know, bro, but yeah, there's nobody right here, bro, but this shit's crazy, bro. I don't know, but that shit's mad weird. What the? What the?
Sa umpisa ng videong ito ay makikita natin na wala namang tao na naroon sa loob ng cubicle na ito. Pero maya-maya lang ay bigla na lang bumukas ang pintuan at makikita ang isang kamay na siyang nagbukas dito na hindi naman niya napansin ng mga oras na ito. Pero nang may sumilip na sa kanya mula sa loob ng cubicle ay dito na siya napatakbo palabas ng banyo. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng videong ito na posibleng isang multo ang nakunan niya nung gabing ito at nanindigan din siya na ang videong ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating.
Ang Russian ghost hunter na si Tim Morozov ay binisita ang isang abandonadong bahay sa Russia na minsang tinirhan noon ng isang matandang babae. Ayon sa mga kwento, dahil sa kalungkutan ng matandang ito, ay bumili siya ng mga manika na nagsilbing kasama niya sa loob ng kanyang tahanan. At itinuring niya ang mga manika na ito na parang mga anak na kanyang pinapaliguan at binibihisan. Pero matapos na pumanaw ang nasabing matanda at maiwanan ng mga manika sa loob ng kanyang tahanan, ayon sa mga kalapit na residente, ay dito na sila nagumpisang makarinig ng mga ingay, mga yabag at mga boses ng animoy mga bata na naglalaro sa loob ng bahay, at naniniwala sila na ang mga manika ang posibleng gumagawa ng mga tunog na ito, dahilan kung bakit natatakot na rin silang pumasok o sumilip man lang sa loob ng bahay. Dahil dito ay sinubukang mag-imbestiga ni Tim para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Здесь есть кто-нибудь? Если в этом доме есть кто-нибудь, вы можете ответить мне? В этом доме есть кто-нибудь? Вы можете ответить мне? К сожалению, друзья, у меня сегодня нет электромагнитного измерителя. Дело в том, что вы сами видели, что в последнее время он вел себя очень странно. И пришлось отдать его в ремонт и на калибровку. Поэтому сегодня со специальной техники у меня только Spirit Box.
Пока что ничего, друзья. Если здесь кто-нибудь есть из потустороннего мира, я приказываю тебе ответить мне. Я приказываю тебе ответить мне. Я приказываю тебе ответить мне. Такое чувство, что раньше она смотрела в другую сторону. Ты слышишь меня? Если ты меня слышишь, пошевелись или ответь с помощью Spirit Box или доски Уиджа.
Nagumpisang makuha na ng kamera ni Tim ang paggalaw ng mga manika na tila ba nag-uusisa rin kung ano ang ginagawa niya dito. At bagamat noong una ay hindi ito nakikita ni Tim, kalaunan ay napansin na niya na nagbago ang posisyon ng ulo ng manikang ito. At habang sinusubukan itong hulihin sa akto ni Tim, ay nahagip ng kanyang kamera ang mga paa ng isa pang manika na nakatayo sa loob ng kwartong ito. Pero dahil bigo siyang makita sa akto ang paggalaw ng mga manika, ay hindi pa siya naniniwala na posibleng haunted ang mga ito at nagdesisyon siya na matulog sa loob ng bahay.
Кто здесь? Я слышал какие-то шаги.
Не понимаю, куда она делась? Этого быть не может. Интересно, они все здесь такие паранормальные? Они все исчезли. Кто ты, демон? Назовись. Здесь можно сойти с ума с этими куклами. Смотрите. Что за ерунда? Где она? Вон она. Она была тут. Только что. Не понимаю, где они могут все прятаться.
Nagising si Tim sa pagtunog ng kanyang spirit box at dito ay nakarinig din siya ng mga yabag na para bang merong tumatakbo sa loob ng bahay. Matapos nito ay misteryoso namang naglaho isa-isa ang mga manika. At dito na napagtanto ni Tim na posibleng haunted nga ang mga manikang ito. Sinubukan namang hanapin ni Tim kung saan posibleng nagtatago ang mga ito.
Ай! Это словно два каких-то зуба. Черт возьми, надеюсь, это не заразно никак. Я думаю, что на сегодня, друзья, надо заканчивать.
Так, быстро уходишь.
Napansin ni Tim na tila nagtatago ang isa sa mga manika mula sa ilalim ng kamang ito. Sinubukan niya itong abutin pero bigla na lang namatay ang kanyang ilaw at naramdaman niya na may kumagat sa kanyang kamay na nag-iwan ng sugat na parang mula sa dalawang ngipin. Dito na nagdesisyon si Tim na lisanin muna ang bahay. Pero bago siya umalis ay nagpakita ang isa sa mga manika na agad din namang nagtago. Pero nang sinubukan niyang silipin kung saan ito nagtungo, ay wala na ang manika roon. Dito na tinapos ni Tim ang kanyang naunang investigasyon at sa kanyang palagay ay posibleng may mga demonyo na kumukontrol sa mga manikang ito na posibleng natawag ng matandang babae bago ang kanyang naging pagpanaw. Sa susunod na linggo ay itatampok ko naman ang pagbabalik ni Tim sa loob ng abandonadong bahay na ito. May isang lalaki sa Virginia na nagngangalang Robert Earl White na nakatira malapit sa isang kakahuyan. Ang isang gabi ay nakarinig ng mga yabag na nagmumula sa likuran ng kanyang bahay. Sinubukan niya itong silipin at mula rito ay may nakita siyang kakaiba na nagpatindig sa kanyang balahibo. Agad niyang kinuha ang kanyang kamera at sinubukan itong kuhanan ng video.
Did I just see a skinwalker?
Alright, no lie. I'm on my back porch. I heard something stomping in the woods. Something huge. Why is it coming closer? I have no idea what this is. It's like right up here. I'm not gonna lie. I'm a little freaking spooked right now. I'm not afraid of you. Show yourself. I stood my ground. I saw your eyes. The eyes were not visible. I couldn't see anything. I had my flashlight on. I couldn't see anything. This thing is big. I'm not that high off the ground, but I'm high enough to where I thought it couldn't attack me until I saw how high its eyes were. There it is.
What the hell? Oh my god, it's, it, it sounds like it's walking up here. I don't know if you can hear this. I'm trying to be quiet.
Nagawang makuna ni Robert ang isang hindi matukoy na nilalang na may wangis na parang isang tao na may umiilaw na mga mata sa dilim na hindi naman nagagawa ng mga mata nating mga normal na tao. At base di umano sa taas nito ay sigurado siyang hindi ito isang tao. Naniniwala si Earl na posibleng isang skinwalker ang nakaengkwentro niya nung gabing ito, lalo pat nahahawig di umano ang itsura nito sa tipikal na depiksyon ng isang skinwalker na isang uri ng entity na uhaw sa dugo at laman ng tao at may kakayahang magpabago-bago ng anyo. Pero posible nga kaya na isa itong skinwalker? Kayo, ano sa palagay nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle P H, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scally, at Jomar Safe. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!